Yun. Mm.
Ngayong araw nga mga kuys ay magluluto tayo ng pangmalakasang ulam na sigurado ko pag napanood nyo ay matatakam din kayo. Wag lang alanganing oras. At eto nga ay agad-agad na nga tayong pumunta ng palengke para mamili at may kasama pa nga tayong bugwit. Kita nyo naman pakaway-kaway pa, kala mo ngayon na nakalabas. At andito na nga tayo sa palengke at eto na nga ay binibili na nga natin yung mga kailangan natin. At ang lulutuin nga natin ngayon ay gulay. Ika nga nila, ang gulay ay pampahaba ng buhay.
Dito nga po.
At eto nga ay nakauwi na nga kami at ipe-prepare na nga natin yung mga pinamili natin para maluto na natin yan. At eto nga ay hiniwa na nga natin yung okra at saka yung talong at tinanggal na rin natin sa tangkay yung talbos ng kamote at hinugasan na natin sila isa-isa. At eto nga ay tapos na nga natin i-prepare yung mga lulutuin natin at ang una nga nating lulutuin dyan ay yung binating itlog. At syempre ay maglalagay muna tayo ng mantika at paiinitin natin yan bago natin nilagay yung itlog.
Dito po.
At eto nga ay tapos na nga natin lutuin yung itlog at isusunod na natin yung talong, yung okra at syempre yung talbos ng kamote. At eto nga ay tapos na nga natin lutuin yung mga ulam natin at eto na yung finished product natin. At syempre hindi yan dyan matatapos. Gagawa pa tayo ng pangmalakasang sausawan at hihiwa tayo ng sili, kalamansi at syempre yung masarap na bagoong isda.
Sandok talaga sa. Nak, dito tayo. Naka food trip. <laughs> Kaya tata oh.
Video tayong tata. Alam.
Dito tayo.
Buti nakain ka ng gulay sa... Nakain ka ng gulay?
Wala na ko ko ng okra.
Ay, hindi. Ikaw na nakain kang gulay. Bakit hindi?
Kumalo ko.
Kain ka gulay na na.
Yummy gulay.
Oh.
Yummy gulay.
Sarap.
Mm.
Sako, sarap po.
Bayata ketolai. Kita ketolai.
Sam.
Ketolai.
Pagtumugong ko. Hmm.
Eh,
Mm.
kita ketolai.
Anong gulay ba?
Ang tamis.
Anong gulay? Ha? Hmm.
Tulong lang.
Ay, kulang. Kulang pala. <laughs> Mm.
Tapi lang. Tis.
Sige, kain na.
Pati.
Gulay. Sarap.
Sarap to yan ah.
Mm.
Ayoko ini ang tulay.
Hmm?
Tayo mo. Ito tayo tulay.
Parang gulay.
Ito tayo tayo.
Hmm. Dinidilaan na.
Okay mo siya. Sarap guys.
Hmm.
Ito masarap ulam.
Tayo guys.
Kain guys, kamo.
Hello guys.
Kumakain tayo guys.
Kain kami.
Hmm. Sarap.
Mm, sarap. Sarap. Yum, yum, yum.
Hmm.
Hi guys.
Kain ka sa kanila.
Hi guys.
Kain.
Kain kami.
Hmm. Hi. Sarap ba?
Apa?
Sarap.
Sarap guys.
Kain ka gulay.
Hmm? Ayaw ko tulay.
Bakit? Ito ko sa tutong dyan, di maanghang.
Hmm?
Hindi maanghang.
Hindi lang ako mahilig doon. Ito lang paborito lasa niya.
Kumain tayong gulay. Para masarap.
Kumain naman ako, talo nga.
Yum, yum.
Ito.
Hanggang
Hindi.
Ha? Sukang ka?
Mm-hmm.
Mm.
Tataw?
Yes po. Mm.
Mm, yummy.
Yummy. Uy.
Yummy guys.
Yummy guys.
Yummy. Guys.
Ba't ka na? Dito naman kuya.
Yummy guys. Yummy.
Mm. Grabe, pag ganito yung ulam mo, makakarami ka talaga.
Yun guys, oh. Sausaw mo.
Mm.
Talong. Sabi. Okra. Mm.
Dami kay.
Sarap guys, sabi.
Dami kay.
Hindi mo kumakain yung kanin, ay, ano eh, gulay ah.
No, Papa.
Sabi, sarap.